Good morning mga kagala. Ayun, welcome ulit sa aking channel guys, sa aking panibagong rides. So ngayon guys, kasama ko ulit si partner. Bali pupunta kami ng Dipolog. So ngayon guys, nandito na kami sa may Escalante. Medyo malayo-layo na yung biyahe namin, dalawa ng city na, pangalawang city na to. Ngayon pupunta kami ng Dumaguete guys. Diretso kami din ng Dumaguete, tapos sakay kami ng barko papuntang Dipolog. Ayun nga guys, nakalabas tayo ulit dahil maganda yung panahon. Walang ulan, as in maaraw. Kaya nakakalabas tayo ngayong araw. Tsaka nakagala tayo kasama ulit si partner. So ayun nga guys, bali stop over muna kami dito sa Escalante. Di pa kami nag-almusal eh. Ang oras ngayon ay 9:46 ng umaga. Bali kakain muna kami rito para tuloy-tuloy yung biyahe namin, para kung ano, almusal, tanghalian na lang yung kakainin mamaya. Kasi umalis kami doon, wala pa kami kain eh. Umalis kami doon sa amin mga alas 7, alas 8 yata yun, alas 8. Mga alas 8 gang no. O, mga 8 kami doon, ngayon mga 9:46 na, dito na kami sa Escalante. Maghanap kayo ng mga kain guys, okay? Hanap tayo, hanap. So ayun nga guys, na wala kaming makita makainan dito sa ano, sa Escalante. Walang Jollibee guys eh, walang Jollibee, wala pang McDo rito eh. Ngayon, sabi ni partner, maghanap na lang daw kami rito kung anong meron sa gilid-gilid. Kaya try natin guys dito maghanap-hanap. <laughs> Nagang no? Gilid na lang. Okay ah. So yun guys, bali didiretso na lang kami kung ano makita namin dito mamaya sa mga makakainan. Kapihan, maganda sa kapihan, yon. Maghanap na lang kami rito sa kapihan pag meron. So yun mga gala, nandito kami ngayon, kakain muna kami kung ano meron dito. Ayan o. Dito muna kami guys. Kain muna kami dito guys. Meron ditong makakain. Ayan. Kaya try natin, ayan si partner nandun na sa loob. So ayun guys, mag-almusal muna kami dahil medyo gutom na si partner. Okay. Ako, ayan meron. Wait lang. Yeah. Ayan, nakita nyo na. Nauna na sa lamisa. <laughs> So ayun guys, bali katapos na namin kumain ni partner. Hi partner. Oh, busog ka na? Ah, busog ka daw siya. So yung kinain niya is pork chop.
Pork silog.
Pork silog kinain niya. Isa akin, ano, batchoy. Alright. So yung mabiyahe natin guys, nasa 4 hours pa. Ano oras na? Alas 10:53, mag alas 11 na. So nasa 4 hours pang biyahe namin papuntang Dumaguete. Kaya okay lang. Dandaan lang tayo. Okay, let's go. Ingat. Bye. So ayun nga guys, no, nabusog na kami doon. Nabusog na kami sa <laughs> Ang cute ng bata eh, no?
Parang galing pa sa loob.
Kaya nga eh. Ang sarap pa ano nila. Ang sarap tingnan. Oo. Ayan, nabusog kami ni partner doon. Liko-liko na dito kang no. Liko-liko. Oo. So ayun nga guys, no, nabusog na kami ni partner. Buti may nadaanan kaming ano, may nadaanan kaming na masarap na pagkain. Kaya ha? Oo, 180 lang kinain namin guys. Nabusog na kaming dalawa. Di ba? Madulas to, yung ganitong ano, buhangin. Madulas to. Kaya dandaanan tayo dito. Yeah. Ang cute lang ng mga bata eh, no? Lumabas talaga sa bahay, no? <laughs> Medyo malayo-layo pa yung biyahe namin. Nasa 4 hours pa. Kaya keep safe lang tayo guys ah. Para makarating na tayo ng ligtas. Ayan gang, oh, yung madulas to, yan oh, ayan oh. Ha? Madulas yun eh. Pero magandang kalsada dito gang no? Kasi inaayos na sila eh no? So yung mga gala, no, nandito na kami sa poblasyon Calatrava. Alright. O dito, parang nasa ano na tayo, Calatrava na to gang no? Kumbaga yung ito na yung sentro ng Calatrava, di ba gang? Sentro ng Calatrava. Ha? Ha? Kuya? Kuya? Andyan sa box. Yung ano, yung deed of sale? Oh, nandyan sa box.
Mga bus talaga, walang pakundangan, you know? Dapat alert ka lagi sa ano eh. Alert ka lagi mag-drive eh. Update tayo mga gala, 11:17 na naman ang oras natin. Papasok na tayo sa ano, papasok na tayo sa San Carlos. Malapit na kami San Carlos guys. San Carlos na tayo. Oh, diba? Ang bilis na natin gang, no? Ayun guys, sa San Carlos na kami. Sabi ni partner, sa wakas, may stoplight na raw. <laughs> May stoplight na ba gang?
Oo.
Oo, puro daw bundok yung dinaanan namin kaya ngayon nagka-stoplight daw. San Carlos. Diyan kami kumain ngayon sa McDonald's, gang. Diyan kami kumain kami ni na attorney. So ay mga kalala, nandito na kami sa Vallehermoso. Tapos sunod namin is 34 km nasa Guihulngan. Papuntang Guihulngan ka mga kagala. Bale, ang oras natin 11:39. Malapit-lapit na mag alas 12. Kaya nag-chill ride kami ni partner dahil nag-video-video siya. <laughs> Nag-video si partner. Panside. 34 kilometers, Guihulngan. Nandito kami sa seaside. Ayan oh, may dagat na oh. Medyo maalon. Ayan oh. Ayun, Cebu yata yun eh. Cebu. Yung isla na yun, gang. Cebu yan, Cebu. Oh, ayun oh, oh Cebu. Oh. Oh, di ba? Tanaw na rito yung Cebu. Ang lugar ni partner. Ah, masaya na yung mga bata eh, no, pag napabomba eh, no? Ang cute kanina yung bata na maliit, gang, no? <laughs> Lumabas talaga eh, no? Oo. Oh. Lumabas talaga eh, no? Bale, medyo natagalan kami ngayon dahil nagpawasing ako dahil grabing ulan sa may ano, sa may Bais saka sa may Calatrava. So ngayon guys, nandito na kami sa may Tanjay. Mga isang oras na lang papuntang Dumaguete. Buti dito ngayon guys, medyo maliwanag. Kaya nagpawasing na kami dahil ang pangit tingnan ng motor. <laughs> Daming putik. So ngayon, update tayo guys mamaya doon guys ha, pag nasa Dumaguete na tayo dahil malamang gagabihin na talaga. Mayroon pa kami doon ano, makipagkita pa kami doon sa kaibigan ko nasa YouTube. Bale, taga doon siya mismo, bale inihintay na lang kami na ano, dumating doon. <laughs> Sabi ko ano pa, nagpahinga muna kami sabi ko. <laughs> Kaya doon, kita-kita kits kami doon mamaya ni Ma'am Ens.
So guys, uy. So yung mga ano, no, mga kagala, no, nandito na kami ngayon sa may Negros Oriental. Ayan, nakikita niyo yung bukid ng bundok na yan, oh. Ang ganda ng bundok. Ayan, oh. Dati nakapunta na ako rito pero ano lang eh, nang tawag doon, wala pa akong kamera noon eh. <laughs> Dati gang kami ni Pastor. Ganda oh. Kaso may series. So what's up mga kagala, ngayon nandito na kami mismo sa Dumaguete. Bale inabutan na kami ng gabi dahil inihintay namin si Ma'am Ins, hindi pa dumating. <laughs> So ngayon guys, dito muna kami magpapalipas ng gabi. Maghanap muna kami ng matutulugan. Kasama natin si partner. <laughs> At kumain na rin kami sa Gabby's Resto. Gabby's ano ba yung gang? Gabby's Resto ba yun? Basta kumain kami dun sa Gabby's Resto. Tapos ngayon maghanap kami ng matutulugan namin. Hotel. Maghanap kami ng hotel.
200 meters, turn right onto East J. Blanco Drive.
Ha?
Sudlonon lagi.
Ano gang?
Sudlonon lagi.
Kaya nga eh.
Tawag na lang kaya takbo.
So guys, maghanap muna kami ng matutulugan namin guys. Depende pa yan bukas guys kung matutuloy kami sa Dipolog ni partner. Pag hindi kami matuloy bukas, eh mangyayari niyan, iikot na lang kami bukas sa Negros. Balik na tayo gang ah. One way yun eh. So guys, maghanap muna kami ng hotel guys. Balik na lang tayo mamaya update. So yung mga gala, no, bali nandito kami sa Dumaguete ngayon. Nag-check-in na lang kami dahil hindi na kami nakaabot ng oras. Dumating kami dito mga alas 6, tapos nag-intay kami ng kay Ma'am Ins, nabutan kami ng alas 7. <laughs> Yung tagal ni Ma'am Ins, nalubat pala siya. So ngayon mga guys, andito kami na check-in ni partner. Partner. Ay, dito kami sa Dumaguete guys.
Ayan, mga gala daw. Na yun nga guys, bali dito na kami sa Dumaguete, na check-in muna kami. Bukas na tatawid kami sa Dipolog, papuntang Dipolog. So hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. At maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking channel. Pasalamat ka.
Thank you guys. Pa-subscribe naman and likes and share.
Ayan, subscribe, like and share daw. Maraming maraming salamat sa lahat at sa mga sumusuporta. Ingat po tayo lagi. Subscribe kayo para makasama kayo sa aking mga gala. Para sama-sama tayo mag-stroll, no? Hanggang dito na lang. 5, 4, 3, 2.
Peace out.
Peace out.